Ew. <laughs> Yan no, good morning sa inyong lahat mga busing no. <clears throat> Mag alas 5 pa lang no. 4:30 kami umalis. Nauna na ako dito no. Si Lemuel maya maya konti dito na yan. Sila kuya maya maya dito na din yan. Nauna lang ako dito. Ayan yung ilaw ko. <laughs> Yung isang cellphone. <laughs> Nauna ako dito. Sobrang dilim. Ayan, napakaganda. Maya maya maliwanag na to. <laughs> Magpapapawis na naman tayo mga busing no. Yan, so antayin na lang natin sila ate umakyat na. Sila Joy, kuan yung tripan nila eh, yung guma, yung gulong ulit no, yung gulong yung tripan nila para makapagpapawis. Pakyat na naman dyan. Okay, so good morning sa inyong lahat at kita-kits na naman mamaya mga busing sa pagpapapawis. Yan, good morning at papawis din kayo. Ayan na si Lemuel oh. Yan, si Lemuel na po yan. <laughs> Si Lemuel, andini na. Oh, di ba? <laughs> Sabi, oops, malumpat ka sa kanal. <laughs> Oh, di ba? Oh, may kasama pa siya. Oh. <laughs> Sporty ako dara ko masih ajar sandaw. Sanday kuya. Ayan na sila kuya. Ayan, oh, di ba? Timing lang yung datingan eh. <laughs> Ayan, oh, di ba? Yan na sila. Oh. <laughs> Nagsabay-sabay nang magsidatingan ah. Oh, di ba? <laughs> Wing! Yan na sila. Yan, sandali lang. Ilagay ko muna dito oh, sa handle. Si Tawa. <laughs> Yan, si Lemuel. At saka pamang, nablos niya Lem na. Asin no dya? Ay, amo to day ah. Ay, di po garang gudrog la. <laughs> Oh, ya, ore kong kita gamay-gamay pa yun di pugar. Solterito dogle ya, anak ni Lemuel no. Pugar. Abi ko tako kinablos na lang ore kong kita gamay-gamay. <laughs>
Kaya una dara-dara kas balay.
Kutimoy pa.
Gamay-gamay.
Tulad ayo, taas doon na.
Taas.
My bag and tubig.
Oo.
Ay, para ko
Oh. Anak pala ni Lemuel yan eh.
Daging daranyos na net.
Nami anang turog to.
<laughs>
Grabe pagtaas mo, boy ba? Oo, tubang-tubong nagli ka mo limo.
Gani, di pugar.
Oo, taas na ito na kurba. Ay, laman ana.
Handa ka karo kana. Ay masaka na og di karo dalaga na. Kag maglagan di karon no. Eh, si Jay dinala ko para dito mag-training.
Diya, diya.
Dai mau kamo karok bata ni Limuel dala-dalaga no. Ga aga kuan mara atlet ran de. Ay kuan lang jogging-jogging lang man. Sige, imaw kamo karon ni kuan ni si Jay ma-jogging kamo karong duha. Libuton nyo. Tultulan mo man di bala, libot. Ah, di libutan nyo karo jogging kamo kag mapasa taklad kamo diyang duha. Oh.
Ang sa CJ.
Oo. Na masaka ta na ito si Jay para nga magsanag-sanag ron. Lagana bi si Jay be kuman laga mas nas babaw. Lagana para nga stamina mo. <laughs> Magaan lawas na mo. Mamagaan lawas na. Yan si Tita ba. Magaan tama lawas na mo. Kano ran? Ah. Madulom lang mis babaw daya. Ay pa ba.
May dararon ba tao, ay ran?
May dararon ba may doon? Aw.
Imo lang guma.
<laughs> Imod laran. <laughs> Dire-diretso si Jay lagan ba? Ang nipis lawas na mo. Mamagaan ano pa kay Dara ka kuan nabla ka sikina. Eh. Huh.
Di kita na lang ba?
<laughs>
Gapon na dilumpat.
No na lang ako. Dito na sa taas. Ah, lobat na yung ano. Gandang sunrise din, oh. Meron si Jay. Naglumpiga ka dyan, Jay. Oh. Sige lang pa, waay anay kay Karuburbay.
Naabungan.
Stretching ka anay. O, to pa, isak bukid pa sa tarakladon mo.
May tuya pas piyak ta.
To.
May tuya pas piyak ta.
Takladon mo para karon, no.
Huh. Putik. Kapoy. Ayan. Stretching lang dyan ay. Ah, ang ganda. Sunrise oh. Papalapit na sunrise. Yan. Ganda yung orange nyo.
Agay, agay, agay. Mabuhay ang sunset. Sunset!
Sunrise.
Nice. Sunset. Sunrise! Nadamada na. Ano tayo ang eyes? Ano?
Yan. Dito na sila.
Pero ba nag-abot man tagalikuan, duro man nag-abot-abot.
Huh. Toto
May mga player Ah.
Si Nonoy at si Manong, si Kuya. Ayan.
Nani?
Ah, di ba? Akyat na.
May tingkat pa ano mo? May Milo to? May kape?
Pero burbay. Huh.
Nagta. Tuta, nagta. Kasi nikila ko. Ay, sige. Betet, nagta. Dili pagsuka.
Tata.
11 lang?
Oo. Ta, ta, ta.
Wow.
Si Jay, nagta. Ta.
1 minute ya ginubo mo Manoy ba? <laughs>
Gata to de mami.
Ang ganda.
Pero yung pillow nyo kapon nagbuhin.
Oo, anggod-anggod, amo mangod.
Tuto na, sa kaya sa nilas mo tuto.
<laughs> Bababa tayo. At magpapapawis. Akyat baba. Ay, masakak mo dos piyak Manoy. Ah, ayan, akyat sila kuya doon sa cross. Dahan-dahan lang sila, okay yun. Ayan tayo, bababa muna. Sandali po ah. Ayan doon sila sa ilalim. <laughs> Mga bata andito. Sa ilalim, aray. Sakit yung tuhod ko. Putik. Whew. Nag-jogging sanda si Jay.
Diana, gato ba?
Ah, nagsaka sanda.
Oo.
Naglagan sanda saka.
Duay, nagkano pa na to?
Diyan din, Joy, ito na din.
Libot.
Ah, nag-walking sanda palibot.
Oo.
Ah, nag-warm up. Yan.
Na?
Ato.
No, na.
Ito't nagbalik mo ran.
Tubig. Mami!
Nagbalik na kamo?
Kaya kung kwanta tao.
Ha? Baho sa din?
Lang siya lang.
Yeah. May amoy doon. Aso siguro ang patay.
Andun na sila si Jay sa taas. Inahanap ko sana kung ano yung maamoy doon eh. May mga kuan ba naman, bangaw na kuan. Pero aso lang siguro. Aso. Aso yun. <laughs> Yan. Ang dala. Yeah, di ba? Ganda no? Andun na sila si Jay sa taas. Sila kuya mamaya konti akyat yan doon. <clears throat> Bababa sila kuya mula dito. Yan, tapos pupunta doon sa kabila. Eh, ganda ah. Dito natin, ano ba yan? Sasalubungin si CJ at si Boy Boy. <laughs> Umikot sila doon eh. Dito tayo. Magja-jogging din ako. Sasalubungin natin sila. <laughs> Salubungan tadi sandalem. Sumalangon pa, sumalangon. <laughs> Yan. Yan. Sasalubungin namin ni Lemuel dito silang dalawa. Anak niya yon, no, adopted son ni Lemuel yung isa. Si CJ, anak ng kaibigan ko doon sa harap ng bahay. Sa tawid ng kalsada. Dinala ko dito para dito mag-training. Nagja-jogging siya kasi mag-isa lang siya. Tapos doon lang sa kan. Minsan doon pa sa highway, eh, delikado doon kaya dito ko na dinala. Oh. Oh. Ayan, ang ganda ng view namin, oh. Yeah, maliban sa mga politiko. Maganda yung view. Yan. Ito mga panira sa view. <laughs> Sasalubungin namin dyan sila. Why ka taghol mga ayam ba? Diyan na sanda mo. Oh, di ba? Sarap dito, grabe yung hangin. Ha. Napakalamig, maginaw. Ay, kahit nahingalin ka, napakaganda naman yung hangin na pumapasok sa kan mo, sa baga mo. Na pagtapos ng eleksyon, tanggalin nila to para mawala yung mga basura na yan sa kano, sa kalikasan.
Di ba? Ganda. Huh. Si Limuel. Huh. Sakit yung tuhod ko eh. <laughs> Kaya konti-konti lang na jog yung ginagawa ko. Sandali, blurry out. Sakit yung tuhod ko eh. Kaya yung pang-jog ko, yung pakunti-kunti lang. Kuan lang. Pang pahingal. Cardio. Huh. Ah. Cardio. Hingal na. <laughs> Yan labas nila. Mamaya. Oh. Diba? <laughs> Nagbe-video din si Lemuel. <clears throat> In-upload niya yan sa Facebook niya. <laughs> Napakasarap. Ito lang oh. Ito lang yung truck na dumadaan paminsan-minsan. <laughs> Para yan sa tubo. Mga garbage siguro dyan. Yan. Ah, sige, doon naman ulit mamaya. Ano sila?
Suspense shower, tanan tagyawag. Ano may nagsusuwit na to?
May gani rin.
Ano ay cellphone na tong cellphone.
<laughs> Meron ay maka-umpisa ka jogging-jogging. Yan, ayan na silang dalawa.
Tawag mo. Kung ano, tuyo ka pa, billing ka lang, namsunod ko.
<laughs>
Hindi ko prigos ito.
Dito na kami. Oh.
Puta daw inigat na pasidiyaw.
<coughs>
Bladyan na sanda nagdagan ko man.
Oh.
Nagas na dito.
<coughs> Magulak tagulayan ba?
Ang hindi bolag sa napasang malamaw.
<laughs> Ayan. Mapabalik na ulit kami. Ayan, ang kukuha ng tubo yan.
Mapa.
<laughs>
Pagpadaplak ko, makasakit ako.
Kukuha ng tubo to.
Tama ah. Coba.
Ayan, oh. Ganda oh. Ganda ng nagpana. Asawa ni Lemuel yan. Ito yung gusto naming puntahan.
Guro ba to?
Amo dyan dahil gusto ko to dahil nga bakat to ano nga nagpana. Pakyat tayo. Sinday jo yun, nagkikuha na naman. Huh. Pakyat, pakyat. Takbo. Ha. At magkape doon sa taas. <laughs> Puta. Putik. Malayo pa. Doon pa sila. Pagod. May paglati mo kainom? Sus! Ganggoy. Lapit-lapit na kami. Grabe. <laughs> Hindi ako makapagsalita eh. Yan na. Malapit-lapit na tayo. Sky, narutas piyak ay.
Oo, gani man. Ano kami gani nga nagtimpla kasi arema. Mga panardad kami masunod namon mo tinagtimpla ko to ginanganangan lang namon na.
Hinay-hinay lang ka mo.
Oo.
Ito tayo masunod to ba?
Pagkapasakados day Joy.
Oo. Nga, guay. Now how? Why ba kay nom na naog to kay kitatay nay?
Gwapo.
Kung nga duro ka tubig de.
Lik, maula. Kagod ulaon ko sa naog.
Lang pag-abot na to, propong ko arabuhay magbalik naman, lakat na lang rabay.
Basta. Sa balay.
Pag-abot na di sa ako, ito, propong ko balik naman.
<laughs> Paway duma pa pano duman. Kape-kape muna kami. May mga visitors din na iba. Ayan, sarap ng kape.
Lek, pwede dyan teklo doon papanaog, Lek.
Tapos may pandilit C.
Pwede. Bulid-bulid. Nagad ka na ako nagpanago, ah. Sige.
Sarap.
Ang Calvin Klein man amazing.
Darog, lagpok-lagpok di ka ni Joy, oh. Yan na sinday Joy. Dito na daw. Saan na banda? Ayun na pala. Yan na. Bilis na eh. <laughs> Gani, nagarapit lang. Kadasig kapag ano doon ah. Nang nagliga daw. Oh. <laughs> Paglagpok-lagpok, burbay. Bilis na yung pag-akyat ni Joy. Oh. <laughs> Ayan. Ayan. Dito na tayo. Habol tayo kina kuya.
Sina Limuel kasama niya eh. Huh. Papawis talaga to ng tudo-tudo eh. <laughs> Huh. Oh, <laughs> di ba? Sabi ko mabutan natin eh. Huh. Huh. Kunting-kunti na lang. Napagod ako. Huh. Grabe. Huh. Grabe pawis ko. Panunog ng kwan talaga eh. Ng taba. Huh.
Sunod pa lang, oo.
Ayan. Huh.
Bigas, biyak pa lang, pero mapok mo.
Huh. Nangaragyan at nalibot. Palibot yun sa bukid.
Gani, naglibot yun. Kumang laktan ka to gali, pero nakadua, oh.
Oo.
Amura niya ang mga bukid nga may karsada nga daw tinaik manok inamo daraan ay parang hindi ka matamang kataklad.
Kataklad.
Ay kung gusto ko narayawang ko.
Oo.
Yan.
Eh, di boy nga ta.
Oo.
Ay sa kuyan ganun na.
Di ako kaya sandalan, komportable ka na ton.
<laughs>
Hindi ako binalas todo ba?
Kaibigan ni Lemuel yung nagkuhan nito nung Kwaresma.
Diyan na tumba oh.
Yan.
Na ginauban na diyang Santos de. Oy daging higot balik pres ka da.
Ah.
Ah.
Kay noya puro kami.
Ayan.
Ako na sa labay ko ba nang tumba.
May lawit na igo, no?
Ay ngut bayad ako na ito pa.
At hangin itong biyak.
Madaira yan
Pagod ah. Grabe. <coughs> Tumakbo kasi. Yan. Dito yung maganda. Oh. Magandang view. Ayan. Ah, dito pala maganda yung view sana kahapon kung dito tayo nag-live oh. Dito pala makikita yung sunrise oh. <laughs> Oh. Yan. Anong isang hapon pala.
Zombie ka lang na tayo na blow nga.
Oh. Yan.
Ah, amurang duwa guro
Kung kulang tayo ay, duwa tanda oh.
Pababa na ulit kami. Doon na kami sa kabila naman. Mag-stay na.
Kaya ko yan, saka ko siya.
Ayos na.
Hindi ko magsaka ko.
<laughs> Ayaw na ni Ate Jen umakyat doon sa kabila. Magantay na lang daw siya dito sa baba. <laughs> Sumurrender yung tuhod niya eh. Pagkataas pa naman dito na side na to. <clears throat> Dito sa cross, napakataas kasi eh. <laughs> Ayaw niya nang umakyat doon, bumalik sa kan, sa shrine. <laughs> Grabe. Surrender na eh. <laughs> Dito na tayo sa last na pababa. Sa pababa na matarik. Aray. Ah. Ayun si Naro. Si tabot-tabot to. Ayun, naka-green oh. <laughs> Uy. <laughs> Kita nyo. Ayan siya. Ayan, naka-green. <laughs> Ayan. Grabe pawis ko ah. Pati yung damit kong silk nito na hunob na oh. Hindi to dati na hunob eh. Pero ngayon grabe yung hunob ng pawis ko eh. Oh. Sakit ba naman yung tuhod ko. Kaya't basta pababa, dahan-dahan ako eh. Sakit sa tuhod. Oh. Dito na tayo sa baba. Sila wala pa. Dahan-dahan lang yun sila. Tayo akyat na naman doon sa kabila. Oh. Akyat na naman tayo doon sa kabila. <clears throat> Oh. Grabe. Pagod. <laughs> Oh. Ayan na sila kuya, pababa na. Oh, di ba? Dami na ng tao nagpapapawis dito. Huh? Dito na tayo. Akyat na naman. <laughs> Diretso na naman tayo. Akyat. Akyat. <laughs> Grabe, exercise talaga eh. Pawisan ka talaga ng todo-todo eh. Di ba dati hindi natin kaya to. <clears throat> Ngayon, tigda dalawa na. <laughs> Pagod-pagod nga lang. <laughs> Kaya nga. Sabi pangalay ng mga paa ko eh. <laughs> Si Ate Jento doon na lang daw siya sa baba. Surrender na siya eh.
Na pumipitik na yung paa ko. Ipahinga na to. Overheat na. <laughs> Okay na tong papawis ko. Yeah. Ramdam ko yung pagpitik ng ugat ko dito. Dito ko. Pumipitik na. Grabe. Ayan. Ramdam ko talaga. Pahinga na to, pahinga na muna. Na-overheat. <laughs> Pababa na sila. Pababa na si Nigel at si Raymond. <laughs> Yan. Sige. Banat. Si nanay mo hindi rin magsaka di. <laughs> Surrender. Para nakit sige na kantos piyak. Pag-abot sa bada babaw to. Mabok hindi rin magsaka tos piyak dahil lakos dalo mulat. <laughs>
Tayo sakit likod tatay way.
Why man? Hinay, hinay malang abe. Tama, tama lang. Why man nagbiring?
Kaya nilabas mo sa babaw?
Oo.
Ba't ako na kinakrobo?
Pas nanay mo na hindi rin magbalik di saka. <laughs>
May mga ano yan na dakol sa ano.
Pababa na po kami mga busing, no? Uwi na kami at para makapagpahinga naman ulit. <clears throat> Yan, doon na sila. Ang natira, ako na lang yung isa. Ayan. Nakaka na. Ayan, may bago na naman. Kamu duman ah. <laughs> Init-init naman kamu to ah. Oh. Yan, sila naman. Oh. Yan na sila. So hanggang dito na lang po mga busing, no? Uwi na po kami. Yan, good morning sa inyong lahat and I love you all. Bye-bye. <laughs>